Isang nakakakilabot na kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka na, pindutin ang notification bell at panoorin mo to hanggang dulo, baka may mapansin kang kakaiba. Tawagin niyo na lang akong Elmer. Isinulat ko tong kwentong to para mailabas ko ang bigat na ilang taon ko nang dinadala. Akala ko noon, simpleng guni-guni lang, baka pagod lang ako o baka gawa lang ng imahinasyon ko. Pero habang tumatagal, mas malinaw kong naaalala, hindi ito guni-guni, hindi ito imahinasyon, totoo siya. At nakasilip siya sa bintana gabi-gabi. Summer ng 2010, pinauwi ako ng nanay ko sa probinsya para magbakasyon. Wala raw akong silbi sa Maynila, kundi mag-computer lang at matulog. Kaya pinadala ako sa La Castellana, Negros Occidental, para tumira muna sa tita ko. Doon kami sa isang compound na kilala roon bilang Calle Damaso. Tahimik ang lugar pero may kakaiba sa layout nito, parang isang square. May malaking bahay sa gitna at mga mas maliit na bahay sa gilid. Kabilang na roon ang bahay ng tita ko. Pero sa tapat ng bahay namin, may isang abandonadong bahay. Luma na, may sirang gate, gumuho na ang ilang bahagi ng pader, at sa second floor ay may isang bintanang laging nakabukas. Kahit umuulan, kahit walang tao, bukas lang siya roon. Parang nag-aanyaya. Isang gabi, habang nagpapahangin ako sa bangketa, nakita ko siya. Babaeng nakatayo sa bintana. Hindi ko makita ang mukha niya dahil salubong ang liwanag ng poste. Parang
Anino lang siya, pero ramdam mo, ramdam mong may matang nakatitig. Hindi siya gumagalaw, hindi siya umuubo, hindi siya pumipikit.
Tinitingnan lang niya ako. Pagkurap ko, nawala siya. Doon nagsimula ang lahat. Sa mga sumunod na gabi, paulit-ulit ang pangyayaring yon. Eksaktong 10:00, nandoon siya, nakatayo, nakasilip, at habang tumatagal, parang mas lumalapit siya sa gilid ng bintana. Minsan sinubukan kong ilawan ng flashlight. Pag-angat ng ilaw ko, wala siya. Pero pagkapatay ko ng flashlight, nandun na naman siya, mas malapit na, at mas rinig ko na parang humihinga siya. Mabigat, mabagal, at parang gutom. Sinabi ko sa tita ko, pero ang sagot niya lang ay, "Huwag mong pansinin, huwag mo siyang kausapin, at huwag kang lalapit sa bahay na yan." Tinatanong ko kung sino ba siya. Ang sagot lang ng tita ko, "Hindi siya dapat nariyan." Isang hapon, narinig ko ang mga matatanda sa labas ng bahay, nag-uusap habang naglalaba.
Si Sabel raw yon, sabi ng isa. Yung babaeng buntis dati, nakarelasyon daw ang isang pari, pero iniwan kaya nabaliw. Hindi lang nabaliw, dagdag ng isa, naging iba na siya. Walang nagsabi ng diretsahan, pero halata mong may tinatago silang takot. Kinabukasan, may patay na manok sa likod ng bahay. Bukas ang tiyan. Parang sinipsip. Walang dugo, tuyo. Gabi-gabi may naririnig na mga pakpak, hindi ibon, hindi paniki, malalaki, mabibigat, at minsan parang may humahampas sa bubong. At dumating ang gabi na pinakamatagal sa buhay ko. Nagkalakas loob akong puntahan ang abandonadong bahay. Bitbit ko ang maliit kong flashlight. Walang nagsama sa akin, wala ring nakakaalam. Akala ko, matapang ako. Pero sa unang hakbang ko pa lang sa loob, naramdaman ko nang mali ito, amoy alikabok, amoy lupa, malamig sa loob, kahit tag-init. Umakyat ako sa second floor. Marupok ang hagdan. Pakiramdam ko bawat yapak ay parang may nanonood sa akin. At sa dulo ng hallway, nandoon siya, nakatalikod, mahaba ang buhok, maputla. Nakatayo sa gitna ng pasilyo, hindi gumagalaw. "Miss?" Tanong ko. Kahit nanginginig ang boses ko, dahan-dahan siyang lumingon at dun ko nakita. Hanggang baywang lang ang katawan niya, lumulutang siya sa ere. Sa ilalim, wala na. Pero sa likod niya, dahan-dahang bumuka ang dalawang itim na pakpak na parang paniki, malalaki, mabigat, kumakampay. "Gutom na ako," ang sabi niya. Boses niya, parang galing sa ilalim ng lupa. Tumakbo ako. Nadapa ako sa hagdan. Nasugatan ang tuhod ko, pero hindi ko na ininda. Bago ako tuluyang nakalabas, saglit akong lumingon. Wala siya. Pero may malamig na hiningang humaplos sa batok ko. Kinabukasan, nilagnat ako. Nagsisigaw raw ako buong gabi habang natutulog. Pinasundo ako agad ng nanay ko pauwi sa Maynila. Hindi ako nakapagpaalam ng maayos. Hindi ko na nakita si tita. At hindi na ako bumalik sa Kalye Damaso mula noon. Lumipas ang mga taon. Unti-unti kong tinanggap na baka trauma lang yon, guni-guni o masamang panaginip. Pero kahit ilang beses kong piliting kalimutan, bawat gabi ng kabilugan ng buwan, nananaginip pa rin ako na may babaeng nakasilip sa bintana.
Nitong 2023 lang ako muling bumalik sa La Castellana. Matanda na si tita, pero nakangiti siyang sinalubong ako. Nagkape kami, nagkwentuhan. Pero habang nakaupo ako sa lumang pwesto ko sa bangketa, hindi ko napigilang tumingin sa kabilang bahay. Sarado na ang bintana. Hindi na luma. Parang ni-renovate na ang second floor, pero may basag sa salamin, isang maliit na basag, at sa gitna nito, may matang nakatingin sa akin. Pulang-pula, wala nang kalahating katawan, wala nang pakpak. Pero alam ko, hindi siya nawala. At kung binabasa mo to habang nakaupo ka sa harap ng bintana ngayong gabi, tingnan mo ulit, baka may nakasilip din. Pero kung ako sa'yo, huwag kang lilingon. Ako si Mundoy, tubong Majayjay, Laguna. Dito ako ipinanganak, lumaki at tumanda. Sa mga nakakaalam, ang Majayjay ay isang bayan sa paanan ng Bundok Banahaw, matahimik, malamig, luntian at puno ng mga alaala. Ang kabuhayan dito ay payak, taniman, ampalay, pagkakalabaw, pag-aalaga ng hayop, at para sa gaya kong walang lupa at may lakas pa, pag-uuling. Hindi marangya ang buhay namin ng asawa kong si Elvira, pero hindi rin kami nagkukulang. Siya ang katuwang ko sa lahat, pati sa pag-uuling sa gubat na malapit sa Barangay Oya. Doon kami madalas tuwing madaling araw pa lamang, nagbubuhat ng kahoy, nagsusunog sa hukay, nagbabantay sa apoy. Tahimik ang gubat at bihira ang tao. Kaya't napansin ko agad nang magkaroon ng kakaibang pagbabago sa paligid. Una kong naamoy ang kakaibang amoy isang gabi habang binabantayan ko ang tinutustang uling. Hindi usok, hindi kahoy, kundi amoy ng hilaw na karne. Amoy ng dugo na malansa at malamig, parang pinagsamang bulok na lupa at bagong patay na hayop. Napatingin ako sa paligid. Walang kaluskos, ni hindi gumagalaw ang dahon. Ang kalabaw kong si Hiron na karaniwang maingay ay tahimik, nakayuko at waring takot. Paglingon ko sa may batong itim na hindi kalayuan, may taong nakaupo. Hindi ko siya napansin agad dahil sa dilim, pero sa liwanag ng apoy, unti-unti siyang luminaw sa paningin ko. Payat, tila matanda, pero matikas ang tindig, nakayuko at may kinakain, parang karne. Hindi ko agad namukhaan. Hindi ko rin maipaliwanag ang biglang pagkabigat ng katawan ko. Hindi ako makagalaw, parang may tumali sa mga binti ko. Nang tumingala ang lalaki, nakita ko ang kanyang mga mata, mapula. Mapula hindi dahil sa galit, kundi sa gutom.
Ngumiti siya at mahina pero malinaw niyang sinabi, "Masarap ang mga bibi mo, Undoy." Gusto kong sumigaw, tumakbo, magtago. Pero para akong naipit sa hangin. Nanginginig ang katawan ko, pero walang boses na lumalabas. Sa takot, sinimulan kong sambitin ang dasal na itinuro sa akin ng aking lola, Aba, Ginoong Maria, pauli-ulit, mahina. At sa huling linya ng dasal, biglang lumuwag ang paligid. Nakakilos ako. Tumakbo ako pabalik kay Elvira na naiwan sa kubo. Hindi ko na nilingon ang lalaki. Hindi ko na rin inalam kung saan siya napunta. Kinabukasan, isa sa mga alagang bibi namin ang nawala. Sa sumunod na gabi, dalawa na. At pagkatapos ng isang linggo, kalahati na ang wala. Akala ko nung una ay ligaw na aso ang may gawa. Pero wala kaming nakitang patay na katawan ni patak ng dugo. Wala ring bakas ng pagkasira ng kulungan. Parang bigla na lang silang naglaho. Nagsimula na ring managinip si Elvira. Lagi niyang sinasabi sa akin na may sumusulyap sa kanya mula sa bintana. Kahit gabi-gabi, sinasara namin ito. Minsan nagigising siya sa sigaw, pawisan, nanginginig. Siya yung lalaki, anya, nasa labas, nakangiti. Dinala ko siya sa Karemi, isang albularyo sa Taytay na kilala sa buong lalawigan. Sabi niya, may aswang sa lugar namin, hindi basta
Hayop. Tao na hindi na tao. Nilalang na kumakain ng laman at humihigop ng lakas. Tinuruan niya ako ng orasyon. Binigyan ng langis na may dinikdik na sambong, lagundi at insenso.
Pinagawa niya ako ng krus na yari sa sanga ng santol at iniutos na isabit sa pintuan. Gabi-gabi, binabantayan ko si Elvira habang siya'y natutulog. Nilalagyan ko ng langis ang kanyang batok at noo. Pinaiinom ko siya ng binendisyunang tubig. Sa una'y wala pa ring pagbabago, pero matapos ang 3 linggo, unti-unti siyang bumalik sa dating sigla. Wala nang bangungot, wala nang kakaibang pakiramdam. Hindi ko na muling nakita ang lalaking iyon, pero hanggang ngayon, naroon pa rin ang batong itim kung saan ko siya unang nakita. Sa tuwing napapadaan ako roon, nilalagyan ko ng kandilang puti at iniwasan ang lumingon. Hindi ko sinasabi sa mga bagong lipat ang tungkol sa pangyayaring iyon. Para sa akin, sapat na ang alam ng matatandang taga rito.
At alam naming lahat ang babala kapag may naamoy kang dugo sa gabi, lalo na sa gitna ng gubat. Umalis ka na agad. At kung may lalapit sa'yo at sabihing masarap ang mga bibi mo, huwag mo na siyang kausapin, baka huli na ang lahat.